Mga unta bulbog o kaya jellyfish ang tawag
Sa English, jellyfish.
Sa English.
English. Bulbog kaniyo.
Sa Bisaya.
Bulbog sa Bisaya. Sa English, jellyfish.
Ang sarap.
Salamat kay Marites na nagbigay. <laughs> Ulitin mo nga.
Jellyfish.
Sa tagal na namin dito, ngayon kami nakakain.
Bulbog sa Bisaya. Yan.
Nga kaon. Wala ba dito?
Hindi na wala sa Oroquieta.
Eh, wala no. Ulitin mo. Jellyfish. Tadan. Ay. Ana oh. Muni jellyfish. Bulbog. Salamat, Marites Rocky. Kay maski gamay ra ang nakuha kay nag-share pa gid siya. Thank you, thank you very much.
Ay, mag-chat di ba eh?